Atin po patuloy na paanyaya sa inyo para sa opening ng ating Mass Indoctrination sa March twenty-four, twenty twenty-five. Araw po ng Lunes, alas siyete ng gabi, Philippine Standard Time. Ito po'y pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Kristo, ng mga salita ng Diyos mula sa banal na kasulatan. Inyo lamang pong timbangin at inyo pong pag-aralan kung ano ang mga bagay na mabuting inyong makukuha upang ating maingatan at maisakatuparan. Sa March twenty-four, twenty twenty-five, araw po ng Lunes, alas siyete ng gabi, Philippine Standard Time. Sana po ay makasama namin kayo.
Ano ang mass indoctrination ng M C G I? Ang mass indoctrination po ay masusing pag-aaral ng doktrina at pananampalatayang Kristiyano hango sa Biblia. Sino ang pwedeng dumalo sa mass indoctrination? Ang mass indoctrination po ay bukas para sa lahat, anuman po ang lahi at relihiyon. Paano makadadalo ng mass indoctrination? Ang mass indoctrination ay kasalukuyang ginaganap online at matutunghayan sa aming opisyal na social media channel.
Lugaw po, lugaw.
Mandatory bang umanib sa M C G I ang isang dadalo ng indoctrination? Hindi po. Ang pag-anib po ay kusang loob at hindi sapilitan. Makipag-ugnayan lamang po sa amin para sa karagdagang impormasyon. Magandang araw po.